The Philippine National Anthem.
Bayang magiliw, perlas silangan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, doon ka mang matiting, sa manlulupig, di ka pasisikip, kaladaan bundok sa simulaan, sa langit mo'y buhaw, may dilaan tula, awit sa biyaya na mahal, ang kisang mata, bago, Laguna may nadididingding, ang bituin na araw na kanyang araw nadidilim, lupang araw ng luna labasin ka, buhay langit sa piling mo. Anong ligaya ng pag may mga api, ang magay ng dahil sa'yo.
Panatang Makabayan.
Panatang Makabayan. Iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan, tahanan ng aking lahi, tinutupok ako at tinutulungan, maging malakas, masipag at marangal, dahil mahal ko ang Pilipinas. Dinggin ko ang payo ng aking mga magulang, susundin ko ang tuntunin ng paaralan, tutuparin ko ang mga tungkulin ng isang mamamayang makabayan. Maglilingkod, nag-aaral at nagdarasal ng buong katapatan. Iaalay ko ang aking buhay, pangarap, pagsisikap sa bansang Pilipinas. Salamat po.
Panunumpa sa watawat ng Pilipinas.
Ako ay Pilipino, buong katapatan, nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa Republikang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos ng sambayanang maka-Diyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Salamat po.
Ingenium Student Pledge.
God has blessed me richly with native talents and potentials and surrounded me with the loving care of my parents and family, my teachers and my friends. As an Ingenium student pledge, I hereby, as an Ingenium student, I hereby pledge to make those talents grow and retain the love that surrounds me by becoming the best that I can be in every way. I will listen and observe carefully. I will read a lot. I will try to understand what I read and hear. I will do my own homework faithfully and well. I will participate in class. I will be helpful, cheerful at home and in school. I will reflect and play, pray, intelligent and responsible. I ask Jesus, the Good Shepherd, to help and guide me in carrying out this pledge. So help me God. Thank you.